Magaling, class, at mukhang may natutunan naman kayo sa ating huling talakayan. Ngayon, dumako naman tayo sa isang pampasiglang gawain na aking inihanda. At ito ay ating tatawaging i-picture mo. Susuriin niyo lang ang larawan sa ibaba at sasabihin sa akin kung ano ang inyong nakikita. Malinaw ba, class?
Yes, ma'am.
O, dumako na tayo sa unang larawan. Ano ang nakikita niyo sa unang larawan? Yes, Jewel?
Japan.
Tama! Ito ay ang watawat ng bansang Japan. Alam niyo ba na ang bansang Japan ay kasama sa ikalawang digmaang pandaigdig? Isa siya sa mga sumakop sa panahong ito. Ngayon, ano naman ang nakikita niyo sa pangalawang larawan? Yes, Trisha?
Giyera po.
Tama! Ito ay gera o kaguluhan. Sa pangatlong larawan naman, ano ang inyong napapansin? Yes, Jessie?
Death po.
Tama! Ito ay ang kamatayan or death. Ngunit bakit ko nga ba sa inyo pinasuri ang mga larawan na ito? Sapagkat ito ay kasama sa ating paksang aralin sa araw na ito na pinamagatang ang mga sanhi at epekto ng pangalawang digmaang pandaigdig sa Hilagang Silangan at Timog Silangang Asya.